Ayan, Indian mango. Ito. Tas itong dalawang to. Talaba tsaka may pasalubong. Alam ko na may kasama ko. Sinabihan ako ni Madam. Ayan, Indian mango. Ito. Tas itong dalawang to. Talaba tsaka ginamos. Ayan. Hello mga ka-channel, for today's video, ipapakita ko sa inyo yung mga pasalubong ng kapwa ko OFW. Ayan mga ka-channel. Let's go guys. Tignan nyo yung mga pasalubong nila. Ito, binilhan din ako nito. Pasalubong niya sa akin. Saktong-sakto yung size. Christian Dior, yung 36 size niya. Ang ganda niya mga ka-channel. Sukat na sukat sa ano ko, sa paa ko. Ayan. Ito din. Yung iba mga ka-channel, nakain ko na. Ito. Chips. Then, yung isang green peas, nakain ko na mga ka-channel. Tamang-tama mga ka-channel, sandwich spread. Ayan, spread. Tamang-tama, may tinapay ako dito mga ka-channel. Pero meron naman akong peanut butter pero hindi ko pa naubos. Ayan mga ka-channel. Indian mango! Ayan. Tsaka, yung iba din dito mga ka-channel, nakain ko na. Kaya kunti na lang to. Tsaka may ano din siya, may dalang mangosteen, rambutan, tsaka yung, ano ba yung mga ka-channel, yung red na dragon fruit. Ayan, nakain ko na yung mga ka-channel. Kasi ang sarap mga ka-channel. Ayan. Tsaka may dala din siyang candy. Ayan, candy. Ang dami mga ka-channel. Tamang-tama to kasi everyday kami naglalakad, everyday kami naggagala ng employer ko. Ayan, iayos natin to kasi malapit na siya malaglag. At ito mga ka-channel, ito, itabi na natin to. Ito mga ka-channel, yung the one of my favorite. Itong dalawang to. Alam niyo kung anong laman nito? Ginamos! Ginamos tsaka yung bagoong ba? Bagoong tsaka yung, ano ba yung mga ka-channel? Yung orange. Tahong pala mga ka-channel, tahong. Tahong ni Carla. Ah, di ba? Buksan na natin ito mga ka-channel. Ah, di ba? Iba talaga kapag mabait tayo sa kapwa natin. Maraming magbibigay sa atin, di ba? Ayan, buksan na natin to. Dalawa talaga yung binigay niya sa akin mga ka-channel kasi alam daw niya, favorite ko to. Bait. Ang bait naman. Ayan, mga ka-channel. Buksan ko na. Charan! Wow! Wow! Favorite ko to mga ka-channel. Oh my God! Ang sarap nito kainin. Kaya, mga ka-channel, hindi ko na napaghantay. Kahit gabi na. Nagsaing na rin ako. Ayan. <laughs> Nagsaing na ako mga ka-channel. Hintayin ko na lang yan kasi kakain na ako ngayon. Kahit gabi, ano na, matutulog na siya. Maya-maya. Ayan mga ka-channel. Ito, buksan na natin ito. Wow! Super yummy ito mga ka-channel. Dati din, nung pagbalik ko dito, nagdala din ako ng bagoong tsaka yung tahong. Yung tahong ni Carla.
Ayan, mga ka-channel, may tag pa siya. 70 pesos. Namnam nito mga ka-channel. Tingnan niyo. Diba? Iba talaga kapag mabait tayo, diba mga ka-channel? Maraming bibigay sa atin, maraming pasalubong sa atin. Balot na balot ah. Para hindi maharang ng immigration sa airport. Wow, bagoong. My God. Sarap nito. Mapapa-unli rice na naman ako nito mga ka-channel. Imbis nagda-diet na tayo, prutas ng prutas. Ito na naman, dinalhan na naman tayo ng one of my favorite. Ano ba? O yan, surprise! Oh my gosh! Oh my gulay! Oh my gulay! Ayan mga ka-channel, ang sarap nito. Oh, diba? One of my favorite mga ka-channel. Buksan na natin to kasi kainin natin to eh. Kainin natin to. Itong dalawang to. Kainin talaga natin to. Yummy nito mga ka-channel. Oh my gosh. Hindi na ako makapaghintay maluto yung kanin. Ang bilisan mo naman kanin. Gusto ko nang kumain. Nagsasawa na kasi ako sa manok, itlog, beef, tsaka ito naman. Tara! Maya-maya kakain na tayo kapag maluto na yung kanin natin. Let's go mga ka-channel!
Mga ka-channel, naluto na rin siya. Ayan, kumuha na tayo ng sandok.
Kumuha na tayo ng sandok mga ka-channel. Ayan, at nakaready na ako ng plato. Ayan mga ka-channel, at i-ready na natin yung mainit pa. Charan! Alin ang uunahin ko? Ito ang uunahin ko. Tapos lagyan natin ito ng kalamansi. Ito yung kalamansi. Hiwain na natin ito. Ayan. Ready na ako kakain. Well, kumain tayo ng ganito. Habang kumakain tayo mga ka-channel, maglagay din tayo ng music. Ayan. Unang subo para sa inyo mga ka-channel. Simple lang, pero busog na busog na ako nito. Mainit siya mga ka-channel. Kasi kaluluto lang. Ang sarap!
Sarap nito mga ka-channel. Ayan. Tahong po to, tahong. Tahong ni Carla. Kunti lang kinuha natin kasi hindi na. Sinong may gusto nito mga ka-channel? Kain kayo. Kain tayo. Sarap. Thank you sa kababayan kong nagdala nito. No need to mention na. Galing siya ng Pinas. Nagbakasyon siya for 2 months. Sarap niya talaga. Ganito lang na ulam na simple, pero maparami yung kain mo.